Mataga pa.
Guys, ito yung gagawin namin kasi dadalhin to sa display area sa Manila. Yan, tractor head na Isuzu Giga. Bali, yan yung gagawin ko. So gagawin ko yan guys, ang problema niyan is nag-overcharge siya. Bali, sira yung alternator. So babaklasin ko muna yung alternator. Kung ipapagawa ko ngayon, kung nabaklas ko na, hindi naman siya mapupull out. So ang gagawin ko, tatanggalin ko to tapos kukuha muna ako sa ibang truck. Pagpapalitin ko muna siya. So ganoon na lang. So paluluwagin lang tong pulley, itong tornilyo niya, para matanggal natin yung itong fan belt. Ito, tapos nandito yung adjustan niya. Ito yung adjustan, no. Yan, ito. Adjustan niya para lumuwag itong fan belt. Tapos okay na. Tapos tatanggalin na natin yung alternator. So paluwagin ko muna tapos sa kabila na tayo sa alternator. Tanggalin na natin tong alternator. Pero bago kayo guys magtanggal ng alternator, siguraduhin nyo na yung battery natin is nakatanggal na para walang kuryente. Kasi may naka live yan eh. Dito may kuryente talaga yan. So tanggalin nyo para hindi mag-spark. So dito tatanggalin ko na to. Ayan na guys, natanggal ko na siya. Bali ito na siya. Uy, malalaglag pa. Yan, tanggal ko na siya. Bali ngayon, kukuha na lang muna ako doon ng pamalit sa kabila. Meron kasi kaming chassis doon na binaba yung makina kasi bangga. Balok tabi nga yung chassis, itutuwid. So yun na lang muna ang kukuhanan ko ng alternator, yung makina. Palit ko muna dito. Kasi kung itong sira ay dadalhin sa shop ito, papagawa. Medyo magaspang na rin yung ikot ng pulley. Bali palitan na rin siguro ng bearing ito. No? Magaspang na. So papagawa na ito guys sa labas. Tapos yung kukunin ko muna yung sa kabilang makina doon na ibinaba. Yun ang ilalagay ko rito para matapos na. Bali guys, ito yung kukunin ko na alternator ipapalit kasi binaba yung makina. Yan o, ginagawa yung chassis. So medyo matatagalan pa yan, kaya habang pinapagawa namin to, kunin ko lang muna tong kapalit. Bali yan muna yung ilalagay natin doon. Na guys, nakakabit na siya. Medyo okay naman na siya. Tapos titistingin ko na lang kung didikit ito.
Yan, okay na oh. Medyo nagmamagnet na siya. Ngayon, malalaman natin yan doon sa taas kung mag-overcharge pa siya, kung magpupula pa yung panel gauge kasi nagpupula siya eh. Sumasagad yung ano niya, sumasagad yung charge niya. So, titignan natin doon sa taas. So guys, tingnan nyo, hindi na siya sumasagad. Kumbaga nasa 3/4 na lang siya. Kasi nung una, itong indicator na yan sumasagad dito. Siyempre pag sumagad dito, magpupula na siya. Ibig sabihin, nag-overcharge siya. Ngayon, hindi na siya gumagalaw. Ayan o. Kumbaga, permis na yan ganyan. Hindi siya nag-overcharge. Tamang-tama lang. So, ibig sabihin, sira talaga yung alternator. Ang nangyari kasi nung nag-overcharge siya, pumutok yung ano, nasunog yung computer box. Kaya pina-repair pa namin yung computer box. Oh, so ngayon, hindi na siya nagbabago. Oh. Naka-permis na lang siya. So gamitan natin ng ilaw lahat. So ayan, pag ginamitan mo, bumababa na siya oh. Naglalaro na siya oh. Ibig sabihin, okay lang siya. Yan oh. Pinapagana ko na lahat yan oh. Pinagana ko lahat pati yung mga ilaw. Oh, pag pinatay ko na siya, balik na siya uli sa 3/4. Bali 3/4 lang siya, hindi na siya nawawala sa 3/4. So, ibig sabihin okay na to guys. Oh, hanggang dito na lang guys ang video ko guys. Maraming maraming salamat.